Ayun. Maganda pala to. Gumagana pala itong nabibili sa Lazada na Parled. So, ito yung ginagamit ko. Ngayon ko lang tinesting sa uh, D M X five one two one nine two. So, prinogram ko na yan. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag-program. Gumagana pala itong nabibili sa Lazada na to. Ayan. Ito yung manipis, oh. Na simple ano lang. So, now, kaya palang kontrolin ng ano, D M X. Ayan, oh. Ah, naka-bank four ako. Eh, po-focus ko lang. Naka-bank four. Ayan, oh. Kita nyo yung number four sa dulo. Ayan. Tapos, naka-chase tayo. Ayun yung one. Naka-chase tayo. Chase one. So, yung sequence ng ilaw, one, two, three, four, six, seven, eight, seven, six, five, four, three, two, four, five, three. Uh, yung sequence. So, ito yun naman yung sense na yan. Ito yung sequence na yan. Itong sense na to. So, itry ko na mag-program. Uh, ay, pwede pala. So, ipapakita ko lang at tayo magbabang tayo sa ano, sa five naman tayo magbank. Oo. Pwede namang i-delete lahat yan. Pwede namang i-reset. At ang reset niya na yan, no? Power on, tapos uh, bank, press ng bank at saka delete. Uh, siguro mga at least mga five to ten seconds para mag-clear dito sa program niya. Uh, hindi naman po ako ganun ka-expert pagdating sa controller ng sound system. Ito lang po ay aking kaunting uh, libangan. Ay magsishare din po ako sa mga mga baguhan din kagaya ko na hindi rin masyado pang marunong sa ganitong sistema. Ipopost ko muna at uh, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-set up or mag-program. So ito po ay ano, intended, intended lang sa mga baguhan din kagaya ko. Sa mga master ay alam na alam na, na po nila. So magse-set up na po tayo. Tayo ay nakalagay sa, nag-set up po sa bank five. Ayan. Bank five. So kita nyo wala pang ilaw. Hindi pa nagpa-function. So scanner natin one, two hanggang twelve. Pipindot natin scanner one.
Ito yun. And then ito, i-, itataas natin. Ito yung pinakang main niya eh. Tapos, tutulak natin ito. Kulay red. Baba natin. Kulay green. Baba natin. Kulay uh, blue. Baba natin. Kulay white. And uh, red, blue, purple. So, ito naman yung strobe niya. Yan. Strobe light. Ito naman yung kanyang, uh, ah, bakit? Yan. Sa sounds naman, sa music. Bay, wala. Bakit ganon? Yan. Yan. Sa music naman yan. Sound activated. Itong number six na to. Okay. So, yan ang mga basic. So, kung gusto mo mag-strobe ng kulay green, ito lang. Ayan, kulay green. Marami ng pundi sa aking parlid. Ngayon ko lang ito na-testing dito eh. Matagal ko itong gamit, pero hindi ko pa masyadong uh, natetesting dito sa D M X. Kulay blue. Ayan. And then kung gusto mo naman pagsabay yung dalawang ilaw, ibababa mo na to. Ayan. Pipindutin mo yung scanner two para sila ay dalawa. Dalawa lang kasi yung nakakabit. Kung labindalawang ilaw mo, di pindutin mo lahat yan para sabay-sabay ang ilaw. Tapos tataas ulit ito. And then kulay red. Parehong red na yan. Kung gusto mo strobe light na red, ayan. Okay. Kung gusto mong sound activated, ay, yan. Ba? <laughs> Ayan. Sound activated. Okay. Kung gusto mo ng kulay green, blue, white. So, ayan yung mga basic. Ngayon tayo pupunta na sa pag-program. Nasa bank five tayo. Ah, pareho ang bubuhay natin, parehong uh, parlid ang bubuhay natin. Scanner one at scanner two. Okay. Sa pag-program naman, eh, pipindutin natin itong program. Sana nakikita ninyo. Mababa yung aking setup eh. Pasensya na. Yan. Meron pa pala itataas. Baka lang mabuwal yung aking cellphone.
Yan, ito. Program muna pipindutin. Ito, kung makikita nyo. Yan, program. Long press, program. And babalik yun sa ano, sa bank one. Yan, sa kaduluhan na yun. Yan, sa kaduluhan. I-focus natin. Babalik yung, pag nag-press ka ng program, babalik yun sa bank one. So, magsiselect ka lang ng ibang bank. one, two, three, four, five. Sa five tayo. Kasi one, two, four, mayroon ng uh, laman yan eh. Oo. O, sa bank five tayo. Okay. Tuturo ko na rin yung sa Chase. Oo. Sa Chase pala ang ano, mas maganda. Kasi pag uh, pinindot mo yung Chase, automatic na yun. Pa-control-control ka na lang dito. Okay. Nandun na tayo sa program. Naka, nagbi-blink na. Ayan, makikita nyo. Nagbi-blink na siya. So, ibig sabihin, pwede na tumanggap ng program. Ay, mabubuwal talaga. Ayan. So, ngayon, itataas na natin itong pinakang main. And then, pailawin natin ay red. Dalawa. Red. Para mag-program uh, yan, pipindutin nyo itong ano, mid-add. Ito, ito, ito. Ito, ito. Mid-add. And then, siselect kayo kung saan scene. So, mag-, mas maganda, scene one, two, sunod-sunod. Okay. Pipindutin natin itong mid-add once. And then, ilalagay natin sa scene one. Okay. Pag uh, pindot niyo itong mid-add at pindot yung number one, magbiblink yung mga ilaw. Ibig sabihin, tinanggap yung program. Ayun, nag-blink ang mga ilaw. Ibig sabihin, nakaprogram na sa scene one yung ating ilaw. So, papalitan naman natin. Sa pagpapalit ng ilaw, parating yung ibababa lahat para mag, mag-reset. Then, una out parati itong itataas, itong dulong ito. Yan, number one. Ano naman tayo? Uh, green. Yan, green tayo. Ganun na naman. Mid, scene two. Scene two. <laughs> And then, ibababa ulit natin. Then, up ulit natin ng number one. Sa blue naman tayo. Mid, three. Ayan, nag-blink. And then, ibaba ulit natin pareho. At ito naman, white. Mid, four. Okay. Uh, this time, magmi-mix tayo ng kulay. Okay. Sa, nasa number four na tayo, no? So, lalagyan natin ng strobe sa number five. Strobe tayo sa number five. Yan.
Para may mix ang ilaw. So, number four na ang na ano natin, nagawa natin. Sa number five na makikita naman dito eh, kung ano na yung may program, kung anong scenes na yung may program. Ayan o. Nasa number four tayo. So, going to number five tayo. Okay. So, add five. Okay. And then, sunod natin ay steady na kulay uh, blue. Ay, nakataas pa yung strobe. Steady na kulay blue. Ayan. Tayo, i-add natin sa six. Add six. Ayan. And then, i-strobe night, i-strobe naman natin yung kulay green. Green naman ang i-strobe light natin. So, taas ulit ito. Kuha natin ng green. Strobe natin yung kulay green. Ayan. At i-add natin sa seven. Add seven. Okay. And then, yung sa number eight ay gagawin nating white. Saan ba yung white? Yun. Sa number eight natin i-add. Add eight. Okay. So, ayan na. Na-save na natin sa walong scene. Okay. Ngayon, ililipat naman natin siya sa, ay, bago ang lahat ay, sisave muna natin yung ating program. Mapapansin nyo, nagbi-blink dun sa gawing baba. So, kailangan yung blink na yun, mailipat dun sa taas. Ibig sabihin, uh, save na yun. Pag save nun, i-long press natin tong program. Ayan, lumipat dun. Okay. And then, i-press natin itong blackout. Okay. And then, pupunta tayo ngayon sa chase. Okay. Long press ng program. Long press ng program. Hanapin natin yung bank five. Arrow down, arrow up lang naman. one, two, three, four, five. Okay. So, ayan, nasa bank five na tayo. Ay, pindutin muna natin yung chase. Ayun, naka-chase na tayo. Chase one. Pag pinit mo naman itong number two, makikita mo doon two, three, four, five, and six. So, number one tayo. Chase one. Okay. And then, I-click natin tong number one kung anong ilaw niya. Yan. So, yan ang ilaw. I-add lang natin dito. Pag sa Chase na, <clears throat> uunahin muna yung naka, naka-store dito sa scene bago mo pindutin ang add. Add natin yan. Ah, bakit ayaw umilaw? Ay, wala sa Chase tayo. Pasensya na. Ayan. Add. Ayan. Nag-blink. Ibig sabihin pag nag-blink, tinanggap na yung program. Punta tayo sa number two scenes. Ayan. Add natin. Ayan. Number three. Add natin. Number four. Add natin. Number five. Add natin. Number six. Add natin. Number seven. Add natin. And number eight. Add natin. And then, save natin. Long press. And then, blackout. Ito, blackout. Ayan. Okay. So, i-test run na natin yan. So, ito na yon. At, uh, hindi ko lang, hindi ko na lang ano, naisama sa video. Uh, sa Chase two ko inilipat yung program natin. Madali lang naman eh. Kasi yung Chase one ay may existing na record pala, hindi na override. So, madali lang paglipat nun. I-select nyo lang yung Chase two, kaya number two, you know, number two. So, ayan na yung ating record. one, two, three, four, five, six, seven, eight. O, ayan, kung uh, napamilyar niyo yung ilaw kanina. Ayan. Ah, hinaan pa natin ng konti. Ayan. Blue, white, number four yun. O, red, tapos blue, tapos green, tapos white. Tapos number one ulit, red, green, blue, white. And then blink na red, blue, green, blink ulit, and white. So ayun. At uh, kaya palang uh, tumanggap ng uh, program itong Parlid na to na nabibili lang sa Lazada. Mura lang ito, parang ito'y two thousand something lang. Hindi ko na matandaan eh, matagal na kasi. Ay kaya palang i-control itong D M X five one two. Ayun, ang model nitong ano na to, Parlid na to, eh wala naman nakalagay dito. Yun lang. Hindi ko mailagay sa, hindi ko mai uh, share sa inyo. Gawa ng wala yung model dito.
Walang nakalagay sa tagal ng, matagal na ginagamit, ginagamit yan, kaya madami ng pundi. Kaya sinare ko lang sa inyo sa mga baguhan. Ayun. At uh, marami pang twist yan kung anong uh, twist ang gusto nyo. Maraming maraming uh, pwedeng ilagay na program, pwedeng uh, running light siya, pabalik-balik na ganon. Mas maganda, mas maraming ilaw para makita yung performance. Sa ngayon ay ito muna at uh, maraming salamat. Inulit ko, ito'y para sa mga baguhan lamang na kagaya ko na makutingting. Salamat, salamat!